Hindi ay tag-ulan, lumubo ng tubig. May mga natirang pagkain. Tapos na sila ng umulan. Pag umulan. Tapos ito. So, ganda. Puro red.
Marco, tingnan mo yung tubig.
Puro red.
Siya, kuha ka na. Ikaw.
Ingatan nyo, baka pumunta doon.
Uy, ang dami!
Dito, dito.
Dito siya, agad.
Dandan lang. Dami, puro red.
Wait.
Teka lang.
Dami. Di ba pa? Ako siya. Ako naman.
Dandan na. Gusto mo sa yun ang dami.
Ako naman. Ito pa.
Gusto mo isda.
Yan.
Dito ka siya sa kabila.
Uy, siya, ikaw na. Siya, ikaw na yun. Ako, siya.
So natin dito.
Tumatago na sila. Ayun na siya, sa side. Go, go, go. Scoop. Siya, ang dami. Go. Agad siya, agad.
Huwag ganyan. Huwag lang dandan. Ganyan mo.
Ito, ano siya to? Uy, may ano. Ako naman. Scoop it out.
Ito yung parang basketball. Dahan-dahan lang kasi baka hindi sila makita malapit. May namatay oh. Sayang.
Bakit
Dalawa na yung namatay kahapon, may isa. <clears throat> Sa lakas ng ulan. Sobrang dumi kasi ng tubig.
Siya, bilis.
Yan pa. Ako naman.
Hindi pa, meron pa.
Ito ba? Yan na.
Doon na.
Pinang!
Ba't ako nahulugan yan? Sagot ka. Ay, ano ba yun?
So,
Guys.
Yung sa halaman. Kaya,
Slime.
okay. Laki pa naman. Breeder. Pangalawa na to. Ito yung ating isa eh. Yung kahapon ko. Yan yung pinakamalaki. Dalawang breeder. Mamaya na.
Hoy, kahit isa lang inano mo, okay na. Pa kahit isa lang inano mo, ito.
Bigat kaya na ito tubig. Hindi mo alam kung gaano kabigat. Susu, yan, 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 tama.
Wala na.
Yan! Galing ah. Sumunod.
Yan mo.
Tapos isa si ako. At si Marcos naman, isa lang kay Marcos.
Wala, meron pa na stock.
Yan, yan.
Siya, madaming kukunin ko. Yan, yan, yan. Yan, let's go. Ang dami.
Tignan niyo ba may nalalaglag? Okay na.
Hindi ka na pwede. Uy, ano?
Ito pa, hindi, ito pa.
Ang dami na.
Ito. Ito nga. Bilis, labas. Labas kasi, labas. Ayaw lumabas. Ano?
Ano?
Ayun.
Ay, kuya, hindi ka na pwede.
Grab! Paano din naman? Yan, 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 siya, siya. Siya, nag-escape.
Hindi mo na ito.
Oh, hindi pwede ako. Ako ulit.
Siya, ito pa, ito pa.
Hindi pwede ako ulit.
Ano, parang nag-harvest na ang dami. Sobrang dami. Ibang string. Mga tiger. Ito rin ito.
Tapos yung sa may bulinggit. Ayun. Ayos na. Ano kami tapos ang bunso. Palitan ng tubig lahat. Ayos na sila. Ito naman yung ano, fighting fish. Betta fish yung tawag. Nabreed ko ulit lang kasi hindi nag-success yung ano. Ang dalawang mate nila. Wala na naman nabuo. Pero dahil sa ulan, sa lakas ng ulan. Yan lang. Tayo. Okay na yan. Pero may napansin pala ako. Parang iba sa kanila. Ano, matamlay. Kaya, lalagyan natin ng anti-chlorine para sure. Kasi galing sa gripo, diretso dito sa balde. Tapos diretso na dito sa ano. Tapos baka yun na lang siya ko kasi galing dito sa balde, diretso dito. Yung dapat hindi gagawin sa kanila. Tapos yun pala, hindi namin nilinis talaga ng total yung ano, yung mga luma. Kasi kinakain nila yun eh. Tapos isang beses lang kami nagpapakain sa isang araw. Ito lang nadamihan kasi natiyempo na umulan. Kaya yun, isang beses lang. Pero pag yung isang beses isang araw, naabot ng 2 linggo bago malinis o isang buwan kami. Kasi yan pagkain nila. Kahit 7 araw yan sila hindi kumain, mabubuhay yan basta may ganyan. Meron pa yung mga bato tinanggal ko. Okay na sila.